Magsasagawa ang Lipa City, Batangas ng Massive Feeding Program sa kabataan. Target nitong pakainin ng masustansyang pagkain ang libo-libong mga bata sa elementarya. Si Benji Durango sa detalye live.
Audrey, medyo maingay dito ngayon pero 38,000 na mga kabataan mula daycare, kinder hanggang grade 3 na ang target ngayon ng Lipa City, Batangas na pakainin sa isang massive feeding program. Kung makikita nyo rito sa aking likuran na nandito na ngayon itong mga kabataan nasa loob yan ng Jose K. Obando Memorial Elementary School kung saan nilulunsad ang malawakang pagpapakain sa mga kabataan. Tinawag itong Sabayang Gulay dahil malawak pa ang mga taniman dito sa lungsod ng Lipa at gulay ay ang ipapakain sa mga bata. Nakaangkla ang programa sa RA 11037 o yung tinatawag na masustansyang pagkain para sa mga batang Pilipino Act of 2018. Bukod sa pagpapakain sa 38,000 mga kabataan, sasabayan ito na pamimigay ng micronutrient supplements, health examination, vaccination at deworming. Sa paraang ito, ayon sa LGU, malalayo sa sakit ang mga bata at magiging mas matalino ang mga bata dahil sa kanilang tamang nutrisyon. Audrey, katuwang sa malawakang programang ito ang DepEd, ang DOH, DSWD at mga lokal na manggugulay dito sa Lipa City, Batangas na makakatulong din sa kanilang kabuhayan. Audrey.
Maraming salamat, Benji Durango.